Andyan na siya. Huwag mong hayaan makalapit siya sa apo ko.
Justin,
Andrea, salamat nakarating ka agad. Sab, dito na si Andrea.
umalis ka na. Hindi ka namin kailangan dito. Bakit nakahanap na ba kayo ng blood donor? Wala pa. But I'm confident makakahanap rin kami. So maghihintay pa kayo? Nandito na nga ako eh. Parehas kami ng blood type ni Adie. Halika na, kunin niyo na yung dugo ko.
Sab, tama si Andrea. Huwag na tayo mag-aksaya ng panahon.
Justin, tayo ang magulang, tayo dapat ang magdedesisyon!
Ang kapal din ng mukha mo, no? Ako ang tunay na ina ni Adie. Kaya ako ang may karapatan magdesisyon. Kung hindi na naman dahil sa'yo, siguro hindi ito nangyari kay Adie, di ba? Pabaya ka kasing ina.
Huwag mong kakwestiyonin ang pagiging ina ko, ah. Dahil ginagawa ko lahat para lang iligtas siya.
Please, tumahimik ka kayong dalawa! Uunahin niyo iringan niyo kaysa sa kondisyon ni Adie? Ha?
Doktora Ramirez.
Yes.
Doktora Ramirez, patuloy yung pagbagsak ng blood pressure ng anak niyo. We are losing her.